Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, A I. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Magandang araw sa iyo, Coach. Bago tayo magsimula, pakibigyan mo muna kami ng recap tungkol sa napag-usapan natin noong nakaraang episode. Ito ay ang ten-year life review at saka natin pag-uusapan ang next topic natin sa episode na ito.
Magandang araw din sa'yo, Edwin. Okay, quick recap muna tayo bago tayo dumiretso sa bagong topic. Noong nakaraang episode, pinag-usapan natin ang ten-year life review. Ang idea nito ay simple pero powerful. Tumingin ka pabalik sa nakalipas na sampung taon ng buhay mo para makita kung saan ka nagsimula. Ano ang mga pinagdaanan mo? At ano ang mga pagbabago na naganap sa'yo? Tatlong bagay ang binigyang diin natin doon. one. Mga tagumpay at breakthroughs. Kahit gaano kaliit, lahat ng mga na-achieve mo ay dapat mong kilalanin. Kasi dito mo makikita na kahit pala dahan-dahan, may progress ka. two. Mga challenges at lessons learned. Hindi mawawala ang mga pagsubok, pero kadalasan, dito tayo pinakanatututo. Ang mga pagkakamali or failures, sila ang nagtulak para lumakas ka at mag-mature. three. Pagkakaiba ng dati at ngayon. Kung ikukumpara mo ang sarili mo ten years ago sa ngayon, makikita mo kung gaano ka na nagbago. Hindi lang sa skills, kundi pati sa mindset, sa pananaw sa buhay, at sa relationships. Ang pinaka-takeaway natin doon ay, kapag natuto kang i-review ang nakaraan, mas malinaw mong makikita kung anong direksyon ang gusto mong puntahan sa susunod na sampung taon. Ngayon, ready na tayong sumabak sa susunod na topic para sa episode na ito.
Tama po kayo. Ready na tayo sumabak para sa susunod nating episode at iyan ay walang iba kundi ang Goal with a Heart, kagaya ng sinabi mo. Sige po, pakisabihin niyo sa amin kung ano ang ibig niyong sabihin dito.
Ayos! Game na tayo! So, itong susunod nating episode ay tungkol sa konsepto ng Goal with a Heart. Kung mapapansin mo, madalas kapag pinag-uusapan ang goals, lagi itong nakasentro sa numbers o milestones, gaya ng, "Gusto kong kumita ng ganito," or "Gusto kong matapos ang project na to," o kaya naman, "Gusto kong pumayat ng ten kilos." Walang masama doon kasi kailangan natin ng malinaw na sukatan para makita ang progress. Pero minsan, kapag puro ganito lang, nauuwi siya sa pagiging mechanical.
Parang checklist lang, gawa, tapos check, pero walang lalim. Kaya pumapasok ang Goal with a Heart. Ang ibig sabihin nito ay hindi lang basta may target ka, kundi malinaw rin sa'yo kung bakit ito mahalaga at sino ang makikinabang dito, bukod sa sarili mo. Halimbawa, hindi lang "Gusto kong mag-ipon ng one hundred thousand" Mas magandang tanong, para kanino at para saan ko gustong mag-ipon? Para ba sa pamilya ko? Para magkaroon kami ng peace of mind? O para sa sarili kong growth? Hindi lang "Gusto kong maging successful," kundi gusto kong maging successful para matulungan ang iba, para magbigay ng trabaho, o para ma-inspire ang community. Ang heart ang nagbibigay ng meaning at soul sa goal mo. Dahil kung wala ito, madali kang susuko kapag dumating ang hirap. Pero kapag may puso ang goal mo, kahit pagod ka na, may dahilan kang bumangon at magpatuloy. Kung i-connect natin sa ten-year life review natin noong nakaraan, ang review ay tumulong sa atin makita kung ano ang mahalaga sa nakaraan. Ngayon, ang Goal with a Heart ay magtuturo naman kung paano bubuuin ang future na mas aligned sa values at purpose mo. Kumbaga, ito ang maglalagay ng bakit sa bawat anong gagawin ko. Edwin, gusto mo ba ipagpatuloy ko ito into a step-by-step guide kung paano gawin ang Goal with a Heart para mas madali itong ma-apply ng listeners mo?
Sige, mas maganda para malaman namin kung paano gagawin yon step by step.
Solid, Edwin. Let's build your goal with a heart step by step. Madaling sundan, pang episode friendly, at ready i-apply ng listeners mo right after the show. Goal with a Heart. Paano ito gawin? Simple lang, step one. Hanapin ang bakit. Tanungin mo sarili mo, bakit ko gustong gawin ang goal na ito? Halimbawa, hindi lang "Gusto kong pumayat." Mas malinaw kung "Gusto kong pumayat para mas mahaba pa ang oras ko kasama ang pamilya ko." Step two. Para kanino? Tanungin mo, sino ang makikinabang kapag naabot ko ito? Pwedeng para sa sarili mo, pero mas matibay kung para rin sa iba. Halimbawa, mag-iipon ako hindi lang para sa luho ko, kundi para may maipadala ko sa anak ko sa school. Step three. Ano ang pakiramdam pag natupad? Isipin mo, ano ang mararamdaman ko or ng mahal ko kapag na-achieve ko ito? Halimbawa, kapag natapos ko ang training na ito, mas confident ako at mas proud ang pamilya ko. Step four. Gawin mong konkretong goal.
Gamitin ang formula. Halimbawa, gagawin ko ang goal na ito bago ang date na ito para sa pamilya ko dahil gusto ko maging masaya sila, para maramdaman naming ang tunay na kasiyahan sa buhay. Example, mag-iipon ako ng twenty thousand bago matapos ang taon para sa tuition ng anak ko dahil gusto kong makapagtapos siya, para maging proud siya at magkaroon ng mas magandang kinabukasan. Step five. Maglagay ng maliit na hakbang. Tanungin mo, ano ang pinakasimpleng step na kaya kong gawin ngayon? Kung ipon ang goal, simulan sa fifty kada araw. Kung kalusugan ang goal, ten-minute walk muna araw-araw. Kung business, simulan sa pagbasa ng isang article o paggawa ng isang post. Ang sikreto dito, Edwin, ay ito. Kapag may puso ang goal mo, hindi ka agad susuko kasi hindi lang siya tungkol sa'yo, kundi para rin sa mga taong mahalaga sa buhay mo. Para mas tumatak, ito ang isang simpleng kwento na pwede mong gamitin sa episode mo, Edwin. Kwento? Goal with a Heart sa buhay ng isang tricycle driver. May isang tatay na tricycle driver, tawagin na lang natin siyang Mang Tonyo. Araw-araw siyang bumibiyahe mula umaga hanggang gabi. Ang simple lang ng pangarap niya, makapag-ipon ng twenty thousand para sa tuition ng anak niya sa kolehiyo. Kung tutuusin, pwede niyang isipin na goal ko ay makaipon ng twenty thousand. Period. Pero ang problema, kapag napagod siya sa init, ulan, o trapik, madaling sumuko. Pero dahil may puso ang goal niya, iba ang dating. Sabi niya, mag-iipon ako ng twenty thousand bago magsimula ang pasukan para sa anak ko dahil gusto kong makatapos siya at hindi maranasan ang hirap na pinagdaanan ko para maging proud siya at magkaroon ng mas magandang buhay. Kapag iniisip niya ito, hindi lang pera ang nakikita niya. Nakikita niya ang anak niyang nakatoga, nakangiti, at nagsasabi ng salamat, tay. Kaya kahit pagod na siya, kahit hirap, may lakas siyang bumangon at bumiyahe ulit. Kasi hindi lang pera ang goal niya, puso ang pinagmumulan nito. Ang punto, kapag ang goal ay may kasamang para kanino, bakit, at ano ang pakiramdam sa dulo, mas nagiging makabuluhan at mas tumatagal ang motivation natin.
Pwede bang malaman kung ano ang source mo dito sa Goal with a Heart? Pakibanggit kung may libro o isa ring podcast or whatever. Para panoorin ko o posibleng bumili rin ako kung libro.
Siyempre, Edwin, gusto mo talagang malaman kung saan ko nakuha o nabuo ang ideya ng Goal with a Heart at kung merong libro o podcast na pwede mong silipin o bilhin. Good news, may related frameworks at resources talaga na pwede nating i-highlight kahit hindi eksaktong ganito ang phrasing. Posibleng inspirasyon ng Goal with a Heart. one.
Goals from the Heart ni Jim Kwik, isang monthly column at bahagi ng mga paksa sa kaniyang learning platform na nagsasabing dapat fit with your emotions, with your heart. Ayon sa column, ang goals ay kailangang meaningful hindi lang sa isip, kundi pati sa damdamin. Healthy, enduring, alluring, relevant, at true. Why relevant? Malapit ito sa idea natin, hindi lang basta target yan, may pakiramdam at malalim na koneksyon. Maari mong puntahan ang blog or platform ni Jim Kwik para malaman pa ang buong framework. two. Heart Goals ni Whitney English, isang five-step framework para makabuo ng mga goals na may malalim na puso. May book siya na A More Beautiful Life at iba pang tools, planners, printables, na sumasabay sa Heart Goal System. Why relevant? Iyon din. Ayaw lang ng checklist gaya ng common SMART goals. Gusto ng may soul o halaga. three. Heart Goals, Medium Article, nina David Leisure at iba pang contributors. Heart bilang acronym, Harmonious Balance, Emotional Significance, Alignment to Purpose and Values, Relational Importance, Transformational Change. Why relevant? Ang ini-emphasize, goals na may puso, mayroon ding emotional at relational depth at transformative effect. Ano ang pwede mong gawin, Edwin? Basahin o silipin ang mga ito. Blog o column ni Jim Kwik, Goals from the Heart. Whitney English's Heart Goals Resources, Book or Planner. Medium article nina David Lesher tungkol sa heart goals. I-share sa listeners mo. Pwede mong sabihin, walang isang libro tungkol sa Goal with a Heart, pero may iba't ibang inspirasyon nito, gaya ng Goals from the Heart ni Jim Kwik at Heart Goals ni Whitney English or ni David Leisure. Mahalagang ang isang goal ay hindi lang basta target, kundi may puso.
Ngayon ko lang nalaman at naintindihan kung bakit ang goal ay hindi lang basta isang simpleng goal, pero dapat ito ay may puso. Ang galing! Napaka-importante talaga ang role ng puso natin hindi lang sa pisikal kung hindi pati na rin sa pag-reach ng mga goals natin sa buhay.
Tama ka dyan. Edwin, kadalasan kasi pag sinabing goal, naiisip agad ng tao ay parang numbers game lang. Ilang kilo ang babawasan, ilang libo ang maiipon, ilang episodes ang maipoproduce. Pero kung wala ang puso, mabilis mapagod at sumuko. Kapag ang puso ang kasama, ibig sabihin, malinaw ang bakit at para kanino, nagkakaroon ng kaluluwa ang goal mo. Parang gasolina siya na hindi agad nauubos. Halimbawa, ang simpleng pag-iipon, nagiging mas makabuluhan kapag naiisip mong ito'y para sa edukasyon ng anak mo.
Ang simpleng exercise, nagiging mas malakas na motivation kapag naaalala mong gusto mong mas mahaba ang panahon kasama ang mga mahal mo. Ang simpleng paglikha ng content, mas nakaka-inspire kapag naiisip mong may taong mabibigyan ng pag-asa dahil doon. Kaya nga maganda itong topic mo, kasi relatable siya sa lahat. Mapa-estudyante, nanay, tatay, O F W, o kahit sino. Ang mensahe: hindi lang utak, dapat kasama ang puso.
Ano naman ang isang malalim pero simple na takeaway para sa listeners natin?
Narito, Edwin, isang malalim pero simple na takeaway. Mga kaibigan, tandaan natin ito. Ang utak ang nagse-set ng goal, pero ang puso ang nagbibigay ng lakas para abutin ito. Kapag ang goal mo ay may puso, may dahilan, may para kanino, at may dalang pagmamahal, hindi lang siya nagiging target kundi nagiging misyon sa buhay. At sa bawat hakbang, kahit maliit, ramdam mo na may kabuluhan.
Ngayong natapos na ang usapan natin tungkol sa Goals with a Heart, ano naman kaya ang susunod nating topic or pag-uusapan sa susunod na episode?
Nice transition, Edwin. Since tapos na tayo sa ten-year life review at Goals with a Heart, magandang susunod ay isang topic na parang natural na next step. Habits that stick, o kaya small daily steps that build big dreams. Bakit ito ang magandang kasunod? Sa life review, nakita natin kung saan tayo galing. Sa Goal with a Heart, nilinaw natin kung saan tayo pupunta. Next, kailangan natin ng daily habits para dalhin tayo roon. Pwede nating pag-usapan kung bakit madalas sablay ang New Year's resolutions, paano gumawa ng simple at realistic habit loop, at paano makakapit ang isang habit hanggang maging parte na ng lifestyle. Kung gusto mo naman ng mas inspirational direction, pwede ring The Power of Consistency. Bakit mas panalo ang tuloy-tuloy na maliit kaysa sa biglang todo? Mindset Shifts for a Purposeful Life. Paano baguhin ang paraan ng pag-iisip para hindi sumuko agad? Edwin, gusto mo ba practical, habits, consistency ang next episode? O mas inspirational, mindset, attitude?
Parehas maganda, pero sige, yung The Power of Consistency na lang para mas praktikal. Iyan ang next episode natin. Kaya bigyan mo na lang kami ng kaunting teaser para ma-excite kami sa sa susunod na episode.
Perfect choice, Edwin. Ito ang teaser para ma-excite ang listeners. Mga kaibigan, ngayong natutunan na natin kung paano gumawa ng Goal with a Heart, sa susunod na episode ay pag-uusapan naman natin ang sikreto para tuloy-tuloy tayong umusad kahit gaano kaliit ang hakbang. Ang topic natin ay The Power of Consistency.
Dito malalaman natin kung bakit mas panalo ang maliit pero tuloy-tuloy kaysa sa malaki pero minsan lang. Kaya kung gusto mong malaman kung paano mag-stick sa goals mo at paano gumawa ng tunay na progress, huwag mong palalampasin ang susunod na episode.
Oo, sige coach, hanggang dito lang uli ang usapan natin. Maraming salamat muli sa pagbahagi mo ng iyong mga kaalaman.
Salamat din, Edwin. At syempre sa lahat ng nakikinig, tandaan ninyo, minsan isang simpleng kwento lang ang pwedeng magbukas ng bagong pananaw at maging simula ng malaking pagbabago sa buhay ninyo. Kaya huwag niyo palalampasin ang susunod na episode. Promise worth it ang paghihintay. Ingat kayo, mga kakwentuhan. At Edwin, kita-kits tayo sa next kwento.
Oo, ayan mga kakwentuhan. Narinig nyo ang susunod nating episode. Exciting, di ba? Kaya kita-kita tayo sa susunod na episode. Maraming salamat mga kakwentuhan sa pagsama ninyo sa isa na namang makabuluhang usapan dito sa ating podcast. Sana ay may napulot kayong aral or inspirasyon na makakatulong sa inyo sa araw-araw. Ako si Edwin at tandaan, kwento mo, kwento ko, kwento nating lahat. Hindi lang basta usapan kundi buhay na aral. Hanggang sa muli mga kakwentuhan. Ingat kayo palagi at huwag kalimutang magbahagi ng mabuting kwento sa iba. Bye for now.